Just seeing how like pixelated this flaming. Okay. Ako po ay manok. Mano? Mano. <laughs> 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 Ako ay manok. Wait, well, I need to make sure I'm not streaming it just record. ako ay manok. Kaya ko pong tumilaok. <laughs> Not parang totoong manok. Gagi tumahibig sila. Natakot <laughs> sa'yo. Nag-inain ka na. <laughs> mahibig. Parang gusto mo dun. Oh, my God. ma na. One minute na. Okay, sasend ko na. <laughs> babay, babay. <laughs> Any last words? Any lasting words? Ako po ay manok. Iya <laughs> <laughs>